Broom Broom Broom! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, punta na tayo. Let's go!
Dito na tayo sa may McDo, mga kabrum para bumili ng pagkain. Let's go. Pasok na tayo, mga kabrum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Bili na tayo, mga kabrum.
Brum brum, nakabili tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin ito doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti, nakabigay tayo ng pagkain sa kanila. Let's go, mga kabrum brum, ihatid natin to. Let's go!
Oh, nandun siya, mga kabrum. Lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go, mga kabrum. Lapitan natin para ibigay ito. Ito siya, mga kabrum. Let's go, mga kabrum. Nabigay na natin pagkain. Let's go. Paalam, mga kabrum, mga susunod.